Kamusta naman kayo mga kabayan? Naririnig naman ang inyong lingkod, si Sir Boyet. At ako'y magpapakita na naman sa inyong isang masarap na luto. Ay, ito ay napaibig na naman magluto ng laing. Ano ba may nagre-request sa aking co-teacher, eh sana doon ay matimusan. Ay di aray, tayo magluluto na. Ngayon ako naggahit na rin ang ating pork belly aray. At meron muna tayo sasangkutsahin na pampasarap lalaw sa ating ginataang dahon ng gabi, ginataang laing, yan, ating pinamintahan at nilagyan natin ng karikit na kasi para naman may lasa. At tayo magluluto muna tayo, magsasangkutsa muna tayo ng araw. Pachay, ito, sariwang-sariwa, nabili ka, 1/4 kilo. At ilalagay natin daw sa ating lulutuin ginataang laing. Yan, pinamintahan din ng karikit, lagyan din ng karikit na asin, para may lasa. Eh, siyempre na makikita niyo ba ganyan, eh, mga maliliit na hipaw, nasugpo ang laki, mga kabayan. Ang ating matsay na yan, fresh na fresh. Iyon. Ngayon, tayo nagsalang niyang ating non-stick panayaan. Lagyan natin ng mantika, tayo magsasangkutsa muna ng bawang. Ayan sa inyo napapanuar. Tapos ito, sasahog din natin ang ating sibuyas na yaan. Sibuyas na pula daw naman, kulay ano naman, purple. Sinamahan din natin yung siling habang ginetget niya, mga 3 piraso dun sa ating lulutuin. Ano, matchay, atin munang igigisa diyan yaan. O kung bagay tawagin natin aring stir fry at ari paiigahin natin din eh. Yan ho, eh, sinahog na natin yung ating matchay na yaan. Nakita nyo baga, parang pwede na. Ay, huwag na ito law eh. Sipaw, eh, parang kahit yan lang eh, pang-ulam na mga kabayan. Pero hindi. Ay, magluluto tayo ng ginataang laing eh. Itong ating gagamitin pinakabagoong hipon o parang alamang. Wala akong mga masyadong patabes. Ayan mga kabayan, ating pinamintahan pa rin ang karikit yan. Ngayon, pinatay na natin na po at luto na yan. Magsasalang tayo ngayon itong ating malaking anong itaw, talyase. Marami-rami din yung ating lulutuing laing. Galing pa sa Bicol yaon, bigay sa akin. Shout out sa iyo, kabayang Maroska. Yung may kanya ng Maroska Eatery na lagi ko din pinapakita sa inyo. Binigyan ako ng laing galing Bicol pa. Fresh na fresh. Ay, hindi pala, pinatuyo pala yaw. Yan tayo nagsasangkot sa ng ating ginetget na liempo ng baboy. Masarap, siyempre naman. Ako nga'y parang ano, pwedeng huwag nang itulaw eh, at pang-ulam na rin yan. Pero hindi. Tayo magagata ng laing eh. Ngayon ating sasangkutsahin na rin ang ating luyang yaan na napakasarap din at napakabangaw, pantanggal umay sa mga luto ay, sa mga ginataan. Tunay kaya mga kabayan. Parang ano eh, aamoy ko eh. Kaya sasahog na rin natin itong ating ginetget na bawang, mga kalahating ulo ng bawang yan.
Mga kabayan, marami-rami para mas masarap, hindi makalapit ang aswang. Oh, di ba gahaw, multi-purpose. Sangkutsa, sangkutsa, papagayan, huwag papagayaw, papagayan dapat. Tapos sasahog na rin natin itong sibuyas natin, ito yung mga siling pasiting yan, mahanghang yan. Eh, pero yung ating mga ginataang laing na gayan, hindi masarap pagka hindi mahanghang. Dapat ay kasing hanghang kaw. Iyaw, ito na ang ating matchay na ating sinangkutsa, in-stir fry natin. Napakasarap ng lasa niyan, mga kabayan. Ito, nilalagay natin lahat yan para mas masarap. Para may tinira din na akong karikay. Masarap din yung ano, hey, pang-ulam sa kanin ngayon. Ipinamintahan din at ito, lalagay muna natin niyang padalawang pigang iyat nang hindi nagtututong yung ating pagsasangkutsang iyaan. Siyempre, bumili tayo sa bagong palengke nung ano, sa lumang palengke pala, bilihan ko ng mga gata diyan. O, malinis, selyado ang mga mabuting lalagayan. Hinahalo-halo lang ng papagayan. Ayan, itong ating 4 na kilo bale, ang katumbas nitong binili kong gata. Pagka kayo bibili ng ganyan sa palengke, sabihin niyo kung ilang kilo at alam na. Yung bali, 4 na kilo ho yaon. Pero hindi ho sapat yan dahil laluhakan pa rin natin yan ang aking paboritong gata na Coco Meme. Bigay namin, Coco Meme. Diyos ko po, sus marsi po, tawaray. Kinamara. Ay, pakatagal ng kasagpay. Aw, ilalahok na natin ngayon itong ating kakanggatang itaw na binili ko nga sa palengke. Fresh na fresh, malinis yung mga lalagayang iyaw. Selyado pa ang mga taklob niya, hindi matatapaw kahit magpabali-balintaw. At ito, ang ating laing galing Bicol. O, kita nyo, mga kabayan, hindi yan talagang tuyong-tuyo. Ayaw ko din man sobrang tuyong-tuyo. Mawawala na yung essence noon. O, essence daw ay. Basta, yun yung magic noon. Kaya sobrang tuyong-tuyo na, baka nag-evaporate ng lahat. Eh, ito, eh, tuyo din, pero hindi tuyong-tuyo. Kaya napakasarap din ho nito. Ito yung mismong dahon laang ho, mga kabayan, wala yung mga tangkay. Yan ho. At ito, lalagay na natin yung isa pang ano, bute, katumbas ay 2 kilo ng niyog. O kung ilan mang niyog yung nagagawa nila pagka 2 kilo. Yan ho, mga kabayan. <laughs> Parang pwede na. Ay, Diyos ko pa. Tunay, napakasarap din naman nga niyang ginataang laing ng mga Bicolano. Ako hindi kilalang magluluto ng gayaan. Si Kabayan Bicolano Batanggenyo. Ay, napakabisa. Tunay naman. Nung ako'y nakatimos nung luto no si Kabayan Bicolano Batanggenyo, kung mai-subscribe nyo din, sana. Ay, ako'y natuto na, nawili na ng pagluluto niyang laing. Napakasarap nga naman. Lagyan natin ng Coco Mama, mga kabayan. Katumbas naman nun ay dalawang niyog din. Yung isang paketeng yaon. Oh, yan ho'y mabango. Nag-aamoy latik-latik na agad pag ating ginagamit. Kaya gusto ko yan. Bikene men, ebene men, kineme men. <laughs> Kukumeme. Yan, kita niya, pinangang natin, mga kabayan, at maya-maya pa nagmamanti-mantika yan. Pero idadagdagan ko pa rin. Hindi ho masarap ang ginataang laing pagkakakarikit ang inyong gatang gagamitin. Kung maaari mga katumbas ay 8 niyog. Mga gayang karamay. At talagang siyang sarap pag naglatik, nagmanti-mantika, ay panalo, panalaw. Lagyan natin ng siling haba at ito, ang hipaw, ang sariwa. So, sa marasi, pag hindi sumarap yan, kanyo naman mga kabayan. Ay, may hipong sariwang gayan, may sugpo din. O medyo sugpo din lalaki, pero sugpo ba din? Malaki-laki pa din yan. Ating halu-haluin din lang yan ng papagayaan, mga kabayan. Tunay namang talaga nag-aayaya na ang sarap eh, mga kabayan, yung ating ginataang laing na yan. Meron pa rin akong ilalagay diyan na pampasarap pa din. Oh, dadagdagan pa rin natin ng isa pang Coco Mama. Yan, katumbas si 2 niyog, mga kabayan. Kaya talagang ano, sabi ko nga, ang sikreto ng masarap na laing ay maraming gata. Ay pagka ho, bitin sa gata ay nako, huwag niyong aasahang sasarap ng talagang masarap na masarap, mga kabayan. Kaya huwag ho ninyong titipidin sa gata pagka kayo magagata niyan laing. Talaga namang napakasarap niyan. Ay, naman, tunay. Sa gagaling din nga ng mga Bicolano diyan sa naisip na recipe niyan. Ngayon, siyempre hindi po pwedeng mawala yung ating suka. Ang ginagamit ko ay red cane vinegar naman ng Mama Sita's. Mama Sita's, kumusta naman? Oh, wala na eh, wala na tayong ano, supply. <laughs> Bikini Men, Mama Sita's. Mama Sita Foundation, matagal nating kasagpiyan. Tayo laging sinusuportahan. Ibibigay sa atin ang kanilang produkto. Dinagdagan natin ho ng siling pasiting iyan. Oh, hindi ko na ho dinudurog yan dahil ho yan ay maanghang na kung tutuusin. Edi yung mga gusto mas maanghang pa, edi kanilang ngalutin. Ayan. <laughs> Basagin sa bibig if hindi humanghang. Para naman no, hindi ano, kumbaga makakapangain lang yung talagang mahilig sa sobrang hanghang. Paano naman yung hindi? Ayun, di pagka gusto yung maanghang, ngalutin ang sili. At itaw, ay tunay naman, may pinirito pa tayong dilis at pusit na daing. Ay di baga ho, may crunch, may lutong, at panalo, luto na yung ating laing na yan, ginataang laing ni Sir Boyet. Akin hong sariling bersyon, meron ho kayong inyo-inyo, may kanya-kanya, basta ho rin aking padaling aray. Ay di sasabihin ko, aray ang aking sistema. Sana ho'y naibigan ninyo mga kabayan na rin ang aking pakapagluto ng ginataang laing. Marami naman hong mahuhusay at magagaling magluto ng mga garnay. Di maipakita ko lang rin sa inyo ang akin. Yawn! Ginataang laing ni Sir Boyet, kita nyo ang ating mga sahog. Hindi kayo nang humusga sa tingin ninyo kung anong lasa. Ay duda ko'y ari na may naubos na, ay ibig sabihin, napakasarap mga kabayan. Kaya talagang Ako'y mawiwili pa rin magluto nito. Sa bakasyon, ako'y magpapa-order din nito. Maraming salamat sa panunood mga kabayan. Mabuhay po tayo lahat. Abangan nyo pa rin ang ating mga susunod na videos. At inyo panoorin yung mga datihan ko pang videos. Napakarami. God bless!